Dear Kuya Allen, magandang araw po sa inyo. Matagal na akong tagapakinig at taga-subaybay ng programa mo. Madalas akong makinig sa mga kwento ng iba. Mga kwentong puno ng pag-ibig, pagtataksil, at mga lihim na sumisira sa mga pamilya. Pero akala ko, kuya, malalayo ako sa ganitong klase ng kwento. Akala ko, hindi ako magiging isa sa mga nagtatago ng ganitong bigat sa dibdib. Hanggang sa isang araw, nagbago ang lahat. Kuya Allen, may natuklasan po ako tungkol sa tatay ko. Isang lihim na hindi ko akalaing posibleng mangyari sa sariling pamilya ko. Isang sikreto na hanggang ngayon ay bumabagabag sa akin sa araw at sa gabi. Isang hapon, walang tao sa bahay. Si nanay ay nasa palengke. Si tatay naman ay nasa barangay hall. At ako lang mag-isa sa bahay. Dahil wala akong magawa, naisipan kong mag-general cleaning sa kwarto ng tatay ko. Biro mo kuya, ilang taon na yung kwarto niya na parang museum na sa dami ng lumang gamit. Habang naglilinis, may nahulog na maliit na notebook mula sa isang lumang kahon sa ilalim ng kama. Para lang po akong nahipnotismo, Kuya Allen. May kung anong nagtulak sa akin na buksan yon. Kahit alam kong personal yun ni tatay. At sa pagbukas ko pa lang, parang binuhusan ako ng malamig na tubig. Unang pahina pa lang, nabasa ko na ang pangalang Paul. At sa bawat pahina, mas lalo akong natutulala. Ang akala ko'y simpleng tula lang, pero hindi pala. Laman nito ang mga tula, liham, at kwento ng isang lalaking umiibig kay Paul.
Kuya Allen, ang tatay ko, may karelasyong lalaki. Bawat salita sa notebook na yon ay parang kutsilyong unti-unting tumatagos sa puso ko. May mga linya pa nga na tumatak sa isipan ko. At ang linyang yon ay ganito. Paul, sa bawat oras na kasama kita, para akong lumalaya sa kulungan ng buhay ko. Ikaw ang pahinga ko. Ikaw ang tanging totoong ako. Kung hindi ko lang mahal ang pamilya ko, matagal na tayong magkasama. Halos malaglag ang notebook sa kamay ko, Kuya Allen. Hindi ko alam kung matatakot ba ako o maaawa. Hindi ko alam kung magagalit ba ako o mauunawaan ko siya. Pagtingin ko sa bandang likod ng notebook, may mga nakasipit na litrato. Si tatay, kayakap niya si Paul. Nakaakbay, nakangiti. Isang ngiting hindi ko nakikita sa tuwing kasama niya kami ni nanay. May picture pa silang nasa beach. Magkahawak kamay habang nakatanaw sa alon. Kuya Allen, ibang klaseng tatay ang nakita ko sa mga larawang yon. Hindi yung tatay na nakilala ko. Pagkatapos nun, wala na akong kapayapaan, Kuya Allen. Tuwing kakain kami ng sabay-sabay, tuwing tatawagin niya akong anak, tuwing tatawa siya sa harap ng mga kapitbahay, hindi ko maiwasang tanungin ang sarili ko. Totoo ba ang lahat ng ito? O palabas lang ang lahat?
Mas lalo pang naging komplikado ang lahat ng isang gabi habang nag-i-scroll ako sa cellphone ni tatay para hanapin ang number ng suki naming manok vendor. May nag-pop up na text message. Mahal, miss na miss na kita. Sana tayo ulit bukas. Ang sabi dito sa text. Kuya Allen, parang may sumabog na bomba sa dibdib ko. Nanginginig ang kamay ko habang binabasa ang message na yun. Buong akala ko, tapos na yung kwento nila sa notebook. Akala ko parte lang ng nakaraan ni tatay yun. Pero mali pala ako. Buhay na buhay pa ang relasyon nila. At kami, ang pamilya niya, para pala kami mga extra lang sa pelikula ng totoong buhay niya. Gusto kong sumabog, Kuya Allen. Gusto kong kumprontahin si tatay. Gusto kong isigaw sa kanya na nakita ko na ang totoo. Pero anong karapatan ko? Anak lang niya ako. Paano kung itakwil niya ako dahil nabuking ko siya? Paano kung magalit siya sa akin? At papaano na si nanay? Paano ko haharapin ang mama ko? At sasabihin sa kanya na ang asawa niyang iniingatan niya ng ilang dekada ay may ibang minamahal. At ito'y hindi basta-basta. Hindi babae, kundi isang lalaki. Dumating na ang puntong hindi na ako makatulog, Kuya Allen. Minsan, nagkukunwaring masaya sa harap nila. Pero sa loob ko, para akong pinapatay ng unti-unti. Puno ng tanong ang isip ko. Mali ba si tatay? Dapat ko ba siyang husgahan? Paano kung matagal na siyang nahihirapan? At hindi lang niya yun masabi?
Pero papaano kami? Papaano si nanay? Papaano ang pamilyang akala ko'y buo at masaya? May mga gabi, Kuya Allen, na gusto ko na lang maglaho. Ayoko nang magising sa realidad na wasak pala ang pamilya namin. Minsan naiisip ko na sana hindi ko na lang nakita yung notebook. Sana hindi ko na lang nakita yung text message. Sana hindi ko na lang nalaman ang totoo. Pero nandito na ako, Kuya Allen. Alam ko na ang lihim at wala nang atrasan. Kaya ngayon, dumudulog po ako sa'yo. Ikaw na lang ang kakapitan ko. Ano ba ang dapat kong gawin? Tatahimik na lang ba ako at hahayaan silang mabuhay sa pantasya ng masayang pamilya? O kailangan ko na bang ilantad ang lahat? Kahit pa masira ang lahat na meron kami. Tulungan niyo po ako, Kuya Allen. Kasi sa ngayon, pakiramdam ko, ako na lang ang nagdadala ng bigat ng sikretong ito. Isang sikretong unti-unti na rin akong nilalamon. Kaibigan, alam kong mabigat ang dinadala mo. Natural lang na magalit, malito, at masaktan. Pero tandaan mo, hindi mo kasalanan ito. Ang payo ko, huminga ka muna. Huwag mong madaliin ang desisyon. Kapag handa ka na, kausapin mo si tatay ng mahinahon. Hayaan mo siyang magpaliwanag. Tungkol kay nanay, may karapatan siyang malaman ng totoo. Pero isipin mo rin kung paano ito makakaapekto sa kanya. Ano man ang mangyari, tandaan mo na hindi mo kailangang dalhin ito mag-isa. May mga taong handang makinig at umalalay sa'yo. Kapit ka lang. Sa mga listeners, kung gusto niyo po siyang payuhan, paki-comment na lang po sa ibaba ang magiging payo niyo sa kanya. Maraming salamat.